Ang bago kong business, you know, King Papi. Nag-franchise ako guys, 500K. Ba?
Oh, si Bullet!
Ginagawa mo dito?
Got, nakita mo ba yung nagpipintura dito?
Yung pintura. Malamang akin to eh. Business ko to eh.
Baka nalugi sa isdaan niya eh, no?
Masama. Sa isdaan niya, king ina, naka big bike, binenta na. <laughs> Ngayon naglalakad ka na lang. Oh.
May hinahanap kasi akong tao, babayaran ko kasi sana. Eh,
Magkano? Hindi, ano pala? 1,000. Uy, 20K na pag-usapan ah.
20.
okay lang yan, Robot!
Yo, so what's up guys? Another day, another business. So, ito nga pala ang bago kong business, you know, King Papi. Nag-franchise ako guys, 500K. Ba? Sa mga hindi naniwala sa akin, King ina, nilalagay ko na yung pera ko sa mga totoong bagay. Tara, sumama ko. So guys, ayun, may nagpagawa na agad sa atin. Ayun, oh, nagre-repaint kami dito guys. Nagbabuffing, tapos nagsiceramic coating pa kami dito guys. Sobrang solid. Sobrang, ano ba, ayun oh, si Kuya. Ay tara, papakita ko sa inyo. Kompleto mga gamit namin dito guys. Tsaka mabusisi talaga yung pagkakagawa guys. Tignan nyo, nilalagyan talaga ng ganito para hindi sumobra, hindi rin magkulang, oh, diba? Eh, yung tropa kayo nung araw, tiga mo, nasa balita na siya ngayon. Guys, dito naman yung ano, may car wash din dito guys. So, ayun oh, ang rates namin. Kapag ka, ano, mabait kayo, tapos kilala nyo, syempre may discount yan, di ba? Ano ba, tatawagin mo, Robot, wala akong pera, di ba? Guys, tara, papakita ko dito sa loob. Sa loob. Ano na ito?
Bakit? Oh, si Bullet!
Ginagawa mo dito?
Got, nakita mo ba yung nagpipintura dito?
Yung pintura. Malamang akin to eh. Business ko to eh.
Bukasan na nga.
Ha? Andun, pinag-break time ko muna. Nagbablog ako, ano bang ginagawa mo dito? Itong kapatid mo.
Ewan ko nga dyan eh.
Ginagawa niyo.
Malayo kasi nilakad ko.
Wala na nilakad mo nang pakialam ko. O, ayun, wala ka ng motor, wala ka ng big bike, wala ka nang magamit na ano kasi naghihirap ka na.
Oo nga pala!
Naghihirap na. Yung kapatid mo kasi Bobo hindi sumasama sa atin eh.
Oh. Baka nalugi sa isdaan niya eh, no?
Masama. Sa isdaan niya, king ina, naka big bike, binenta na. <laughs> Ngayon naglalakad ka na lang.
Wala kasi yung pera talaga eh.
Wala kang pera kasi tanga ka rin eh. Bumili ka agad big bike eh. Kung ako sa'yo, ginaya mo ko, nag-invest. Oh.
May hinahanap kasi akong tao, babayaran ko kasi sana.
Invest.
Eh,
Magkano? Hindi, ano pala? Di ba, natanda mo yung sinabi ko sa'yo, ako may-ari na ito. Oh, sa akin ka magbabayad. Oh.
hindi siya yung kausap ko eh.
Hindi, nakausap ko, binili niya sa akin, sabi niya 25K daw eh.
Trabador namin yun.
Ano yung pinagawa ko?
Oo, trabaho na yan. Ano, yung motor daw yun eh. Motor na ano, pinalagyan mo daw ng mga ano, Hello Kitty.
Ah.
O, di ba, bigyan mo na sa akin yan.
Bayaran mo na kami.
Pero siya yung gusto kong kausapin eh.
Magkano dun, asa na?
Siya yung gusto kong kausapin.
Ha? Wala nga, nag-break time nga. Bigyan mo na sa akin yan.
Tsaka gusto mo na makita yung motor ko.
Yung motor mo. O, tara.
Uy, but...
Hindi, ito, bibigyan niyo.
Uy! Ano yan? Bayaran mo muna bago ko ipakita sa'yo.
Dito ko iniwan yung motor ko eh.
O kaya nga, o tanga dito yung bukasan. Bobo talaga to.
Oh, tiyan mo?
Umitam na utak.
Oh.
Tanga pa, angat mo kasi, paano bubukas yan, oh.
O, ayan o.
O so guys, welcome nga pala sa bago kong business. Ayan, oo.
Ganda, bot.
Diba? Nagdi-detail na ako ngayon guys, hindi na ako nangungupal. Ayun, oh. Kala ko binenta mo na to.
Hindi, pinarepaint ko lang robot. Nga pala si Kuya sana.
Pinag-break time ko nga akin, oh.
Sa amin ka na magbayad.
O yun, sabi ng kuya mo, bigay mo na, bilisan mo na!
Sa inyo ba talaga to?
Amin na ako, bayaran mo na.
Oo nga.
Oh.
1,000. Uy, 20K na pag-usapan ah.
20.
Okay lang yan, robot. Pasalamat ka nga, dito pa ako nagpagawa sa negosyo mo eh.
2K. Nilabas mo lahat yan, tapos ito na ibibigay mo.
Siyempre, binilang ko lang.
Bilang ko lang, mayabang yung kapatid mo eh, no?
Kuripot eh.
Ang malalago negosyo ko niyan, ang kuripot mo, daig mo pa Chinese ah.
Okay na yung good. Salamat na.
Umalis ka na! Umalis ka na! Kailan babalik? Tig 1,000 tayo. Ayos ah.
<laughs> Dati ko, tayo.
Isa.
Uto, yung kapatid mo.
Kata.
Tara na, bago tayo makita ng may-ari dito.
Uy, may kilala ka ba dito?
Tanga, mami, may total na bobo.
Tara, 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 tara.